Good day mga lods. So andito na naman tayo. So yan oh, makikita nyo, dyan yung mga parts ng solar natin. Inverter, SNAT, yan oh, 3000 watts. Yan. Then ito yung MPPT natin. And yan si Airpat oh. <laughs> Buhat-buhat yung battery natin na napakabigat. Yan, ABT. Yun, pawis na pawis si Airpat. And yan yung ating MPPT nga pala. Yun, 60A max current. Yan, 48 volts yung setup pala natin mga lods, no. So tumalon na kaagad tayo sa 48 volts, di na tayo dumaan sa 12 and 24 volts, no, para happy happy. <laughs> And yun yung mga wire natin na nagagamitin, puro silicone. And yan yung eyelet, no, para maganda at mas safe. At yung MC4, hindi ako nagkakamali ng connector. Yan. And yan yung mga breaker, no. Yan, medyo kukulang pa tayo ng isang pirasong breaker, pero G na muna natin yan para ma-assemble na natin. Yan, no. Yan, napakita ko yung mga breaker natin. And kinumpute natin yan mga lods, hindi lang kasi basta lagay lang ng breaker. Yan. And yan, install na natin yung MC4 na connector para sa ating solar panel, no. Hindi ko sure <laughs> Hindi ko sure kung MC4 ba yung tawag doon, pero parang ganun mga lods. Ayan. Yan, kailangan i-crimp natin tapos hinang para sigurado, no. Ganun kasi ako mga lods, hindi ako nagtitiwala lang basta sa crimp. Yan, no. Yun. Yan, hinangin na nga natin. Yan. Yan, kailangan solid yan mga lods dahil yan dumadaan lahat ng current, no, ng kuryente, no. And yan, okay na. So ang ginamit ko nga palang wire dyan mga lods is 10 AWG, no. Yan. And yan, binabarena na natin yung pagsasalpakan ng ating inverter na SNAT. Yan, dinamihan natin yung pagtotornilyuhan dahil medyo mabigat yung inverter natin mga lods. Nakita nyo naman napakalaki, no. And yung ating MPPT, yun ay pwesto na pala natin doon. So itong pwesto na to is pansamantagal lang muna dahil malamang babaguhin pa natin yan sa mga darating na panahon, no, dahil mag-upgrade pa tayo ng setup natin. Sigurado yan. Yan, tinulungan na nga ako ng pinsan ko dahil di ko talaga kakayanin yan mga lods. Napakabigat niyan. Yan, oh. Para maisalpak lang yan. Eh, yun. Naisalpak na nga natin siya. Yan, kailangan lang natin i-sure. And dyan, isasalpak na namin ng solar panel, no. So dyan, kailangan ko rin talaga ng katulong dyan dahil napakabigat ng isang panel na ganyan mga lods. Kung di ako nagkakamali, nasa 20 kilo ang isang piraso niyan.
And yan, kailangan din talagang sukatin dahil para sakto yung pagkakabitan niya, no? And yung pagtotornilyuhan natin sa bubong. So yan, sa mga nagbabalak mag-solar, no, yan ang mga kailangan nyong gawin. Mga kailangan nyong gamit, yung railings na yan, no, para maganda yung paglalagyan nyo ng panel at para matibay dahil kailangan talaga yan mga lods. Lalo pag tag-ulan na, kailangan solid yung pagkakabit nyo dahil anytime pwedeng liparin yan. And pag nilipad yan, lipad din yung pera nyo syempre. <laughs> And yan, no, inabot na nga kami ng hapon ni Airpat dahil medyo natagalan nga kami dahil sa pagsusukat, kailangan sakto talaga. Dahil balak kong siksikin yan, yung bubong namin para marami akong mailagay na panel, no. And yan na nga, oh. Medyo nahirapan din kami sa pagbubutas mga lods. Napakatitigas kasi ng bakal ng bubong namin, no. Oh, yan, oh. Yan, inabot na nga kami ng gabi mga lods. Yan, shoutout sa dalawa namin kasama dyan, kay JM tsaka kay Oma. <laughs> Yan, inabot na kami ng gabi. Yan na, nasa unang panel pa lang kami mga lods dahil dun nga kami nahirapan sa railings. Sinigurado namin na matibay dahil kailangan, dahil kasi pag nasalpak nyo na yan, wala na. Mahirapan na kayong ayusin ulit yan kung sakali mang may bumitaw doon. Eh ano, grabe, buwis buhay nga eh. Oh. Dulong-dulo yan mga lods kung makikita, hindi kasi masyado kita sa video. Pero dulong-dulo yan kaya ako nakaganyan, nakahiga. <laughs> Hindi ako pwedeng wala nang tatayuan sa dulo. Nakadulo talaga yung panel ko mga lods. Ayan oh. Nahawakan ako ni Airpat dahil baka dumausdos ako. Pati yung panel, yari, diretso bagsak talaga sa baba. Dahil kung di nyo matatanong mga lods, nasa third floor yung bahay namin o fourth floor yan. O yan o, sila Oma o, kasama namin. Si Airpat yan, inabot na talaga kami ng gabi.
Solar pa. Nabot na kami ng gabi. Ako na rin dyan.
Napaka grabe ang pagkakabit ng panel, dilubyo. Dahil medyo makipot lang yung bahay namin mga lods eh.
Bawa ka dyan pa.
So ayan o. So yan, naisalpak na namin yung unang panel. Ayun, nakita nyo dulong-dulo.
Nabot na kami ng gabi.
Kaya talagang nakakatakot. And yan na nga yung pangalawang panel, no. So sa setup ko ngayon, dalawang panel lang muna mga lods, no. And sa mga nagtatanong kung magkano nagastos ko dyan, medyo malaki rin mga lods. Kung kayo magkakabit, siguro abutin din kayo ng mga 80K dyan, 80K plus, no. Yan, para sa ganyang setup, no. So yung setup ko rin na yan is kaya na rin niya yung aircon, pero hindi pa 24 hours yan, no. Pero at least makakabawas na kayo ng konsumo ng kuryente niyan sa Meralco, no. May ibsan na kahit papano yung gastos, no. And yun, upgrade, upgrade na lang kayo pagka ganyan. And yun na nga mga lods, nakabit na namin yung pangalawang panel. Yan, hahawakan ulit ako ni Airpat dahil gano'n na naman nga. Baka dumausdos ako dire-diretso pababa, finish tayo dyan.
So yan na mga lods, medyo madilim na. Kaya medyo hindi na natin kita sa camera, no. Yan, hinigpitan ko na nga yan. Ayan, oh. <laughs> Grabe mga lods, di ba? Napaka delikado niyan. Kaya talaga nag-iingat kami. Dahil pwedeng may bumagsak na gamit or ano pa, o kami mismo ang bumagsak sa baba.
Papalit, dadasal pa yung mga ano.
Kaya talagang yung kilos namin eh maingat talaga. Yan. Alam niyo yung pakiramdam na para kayo matatae.
Kukuhain na lang kita.
<laughs> Dahil napakataas ng ano namin, bahay namin mga lods. Oh, ayan. Yan, kailangan nyo ng mga ganyan mga lods. L-clamp, mga ganyan.
Grabe, tapos na Papatayan.
Yan. L-put. Yan, yan ang mga kailangan nyo bilhin pagka magsasolar kayo, magkakabit kayo ng panel. So ako nga pala is baguhan lang ako sa pagsasolar. Yan yung first time kong pagsasolar.
Kaya yung mga solar, solid mga lalo yung mga ano, no, lalaki ng setup.
And shoutout sa tropa nating dinimonyo tayo. <laughs> Kay Nostao, kay JM Watson, no?
Bagay.
Oh, siya yung demonyo sa atin na mag-solar dahil nakasolar yung tropa natin na yung mga lods. And siya rin yung nagsuggest sa akin na mag 48 volts na kagad diretso dahil yun, tama naman siya na pagka kasi 12 volts siya 24 volts, medyo magastos yun sa mga wire na gagamitin mga lods, no? Kasi kailangan mo ng mas makakapal na wire dahil nga mas matataas ang current na pumapasok doon gawa ng low voltage yun mga lods, no? So maintenance kasi mataas ang voltage mo, mas maliit lang ang wire na kailangan mo. Yun yung mabilis na explanation doon mga lods, no? Kaya dyan, medyo mas nakatipid ako sa mga wire kahit papaano mga lods. And yung 48 volts kasi is high specs na siya, no? Kahit papaano sa solar, no? Kaya goods na rin. Kumbaga tamang ano na rin, decision na rin yung nag 48 volts tayo. Ayan mga lods, tapos na. Oh, buwis buhay. Ayun oh. Ogi oh, Oma. <laughs> Oh, di ba lala si Oma.
Ayan, Amre.
Oma, shout out ma. Ma.
Ayan, Amre.
Shoutout sa inyo.
Oh.
Ay, Jem, Jem.
<laughs> Yeah, oh. Yeah, oh. Eh. <laughs>
Em, kumagaway.
Nasa papa.
Huwag mo ilapit. Ang daming camera.
<laughs> Ayan na.
Yan, ganyan lang.
Okay na, tapos na mga lods. Stay safe sa lahat, stay safe.